Mga buluthuan sa Western Visayas, handa na sa pagbukas ng klase sa Lunes, July twenty-nine. DepEd six nakarecord sang masobra one point two million enrollees.
Kakulang naman sa mga hulot klasihan, isa sa mga problema ang ginapangatubang sang pila ka eskwelahan. Yaring
Jert, Adrian, all systems go na ang Department of Education Region six sa pagbukas ng klase sa Lunes, apang isa sa ginakabalakan sa mga manunudlo ang kakulang sang hulot klasehan.
Masako na sa pagpanghanda para sa abri klase ang Iloilo City National High School, isa sa pinakadako nga eskwelahan sa Iloilo City. Apang isa sa mga panghangkat sa buluthuan ang kakulang sang classrooms. Sa subong mayara na sang six thousand six hundred sixty-four enrollees ang I C N H S kag posible pa nga magsaka. Bangod sini, nagdugang na sang section ang eskwelahan. Kag kun sang una, forty to forty-five students kada klase, subong himuon na nga fifty-five. Kag ini ang ginalantaw nga magapagutok sa mga classroom.
I met my department head, my assistant principal and department heads, and we talked and we planned out sa amon nga ano nga dapat uh, may shifting of classes kami.
Ang pila ka grade level ginbutangan sang schedule para magklase. Isa ang bata ni Jonathan nga nag-transfer sa I C N H S nga halin sa probinsya sang Antique.
Budlay man namin dito sa amin kay layo ba eskwelahan sa amin. Diri mas lapit-lapit gawa kag damo diri makita namon nga sideline sideline nga obra.
Ang iban nga mga ginikanan masako na sa pagpreparar sang gamit pang eskwela para sa Lunes.
So kung ano ang gina ano sang school nga ano ga participated kami nga parents.
Uniform, um, na school supplies, pati kay wala man da, kay nag-ask ko sila kung anong mga requirements bala.
Sa subong mayara sang one hundred seventy-one classrooms ang I C N H S apang malapit sixty pa ang ila kinahanglanon. Base sa datos ng Department of Education Region six, as of July twenty-four, yara na sa one million two hundred eighty-four thousand nine hundred eighteen ang enrollees para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kag ginapaabot nga magataas pa ang numero bangod may mga nagahingagaw pa magpa-enroll. Kag posible nga malapawan pa ang numero sang enrollees sang nagligad nga school year nga nagdangat sa masobra two million learners.
What is important here is that ang tanan nga bata makapa-enroll gid sa aton sini nga mga eskwelahan kag yara sa aton sini nga mga hulot klasihan.
Ang mga estudyante sang Negros Occidental High School sa Bacolod City handa naman sa pagbukas ng klase sa Lunes.
So far, damo man ko yung preparations, especially sa akong mga essentials. Super excited.
Okay na sa school supply ko, ready na ko.
Masobra nine mil ang enrollees sang eskwelahan subong nga tuig. Bangod sa kadamuon, aminado ang eskwelahan nga problema ang kakulang sang classrooms. Gani mangin whole day ang klase sang junior high school, samtang half day naman ang sa senior high school. Ipatuman man ang blended learning.
Gusto man namon kamo i-accommodate pero amo lang ni ang makaya sa resources namon. So the problem gid namon ang amon nga nga classroom.
Jert, nagalaom ang mga eskwelahan nga matigayon nga madugangan ang classrooms nga ginpromisa sang Iloilo City Government kag Department of Education agud mahatagan sang kalidad nga edukasyon ang mga estudyante. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Zen Kilantang Sasa.